Good morning. Ang topic natin ngayon ay nagpatuloy tayo sa pangalawang, pangalawang segment po ito ng Mag-ingat Kayo. At ngayon naman yan, mas nasa Matthew chapter six verse one po tayo. Ang sinasabi, pag-ingatan ninyo, hindi pakitang tao lamang ang paggawa ninyo ng mabuti. Kapag ganyan ang ginawa ninyo, wala kayong matatamong gantimpala buhat sa inyong amang nasa langit. Ano po ang matutunan natin ngayon? Kasi napaka-danger na po yung ating sitwasyon ngayon, yung ating panahon, kasi maraming mga Kristiyano uh, ay hindi talaga nagpatotoo. Uh, hindi ako judgmental, pero maraming hindi nagpatotoo at namuhay lang pag Sunday as a Christian, Monday to Saturday, living in sin and living in the system of the world. Kaya mga magulang ko't kapatid, nais kong makiusap sa inyo upang maibsan na yung korupsyon ng ating sistema ng ating Pilipinas o ng buong mundo. Maging ikaw ay Kristiyano na sa government, magpatotoo ka na. Talikdan mo na ang pagsama sa mga corrupt official dahil sila ay wala naman silang totoong Diyos. Relihiyon ang kailang sinasamba, hindi naman nagkaroon sila ng personal na relasyon sa Diyos. Kaya manalangin tayo, ipakita natin ang ating patotoo na tayo nga ay tunay na Kristiyano. Manalangin tayo. Lord, pagpalain mo po ang mga tao na namumuhay ayon sa, sa iyong kalooban. In Jesus' name, Amen.